Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday Nana. So my surprise came. Ready to banana? and more candles to blow thank you sa pag-alaga sa amin happy birthday nanay salamat sa pag-aalaga sa amin at minsan makulit kami at happy birthday uh, ulit I love you bye Ay nanay happy birthday po uh, ang wish ko po na gusto po na mapaaba pa yung buhay mo at salamat sa lahat po Happy birthday, Nanai. Hi, Nana, Happy birthday. Happy birthday, Nanai. You sing. Happy birthday, Nanai. Hello. Happy birthday, Nanai. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Sana nai. Oh. The birthday don nai. Ano mo sabi, the happy birthday. Mm. God bless you. Hi tita, happy birthday. I uh, wish you all the best. Stay healthy. Uh, may God bless you always. Ah, uh, ba? Hindi, anyways, ah uh, I would like to take this opportunity, Tita, to say thank you so much for your love that you have shown to us. Not for, di lang sa mua, kundi sa akong pamilya. Tagang salamat kayo. Wag yun minimo pasagda, eh, Tita. Not ka, diya. mo may ni Tito, oh, Tita, naka-suporta, naka-upan ka na mo, Tita. Thank you, thank you so much, Tita. Huwag ako ni pag-adad sa hangtod. Ay, mong pagka-maayo ninyo ni Tito, Tita. Again, happy birthday tita. I love you. Bye bye. Hey, nai, happy birthday. Um, I pray na nai na more years pa mo sa imong life o kanunay nai na healthy ka and taganti ka Bible verse Matthew 6:33 Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Kanunay nay na si God ang imong pag-unahon sa imong life. Kaya tanan na, unsa man imong ginadesire sa imong kinabuhi, ikahatag niya sa imo ha. Pray lang always nanay, na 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 unsa man imong ginadesire ma-granted sa imong ha more years pa sa emong kinabuhi na you're the best nanay stay blessed nanay o oh, be happy lang o oh. dili sige pa stress I love you nanay happy birthday nanay happy birthday sunod na lang regalo kay tuition sa ako pinakagwapang mong bata right we love you we miss you Day, birthday mo karon. Ah, 62 ka na. Gani ang akon lang no nga ginapangayo sa Ginoo nga unta tagaan pagid ikaw sang madamo, madamo pagid ng birthday nga magaabot sa imo nga kinabuhi. Gani day, magpaka mag-ampo ka permi sa Ginoo, magpasalamat ka nga kun anuman nga blessing nga nagaabot sa imo. Saliwat day, happy birthday, kag palangga ka namon. Salamat gid. Uh, day, uh, happy birthday, 62 ka na karoon. Uh, Ang tani, nalipay ka man sa mga birthday. Uh, kag, uh, nalipay man ako, na nakaabot ka man sa edad ng 62, kag uh, Kali ikaw ang hamon ng inspirasyon. ah uh, sa iyong mga birthday, ginawish na ako na, na tigaan ka pa sa malawig na uh, kinabuhi, tamot pa nga birthday na mag-abot, kag uh, maging successful ka man sa mga imo nga mga, mga buluwaton So, sa imo mga happy birthday kid. Happy birthday ng... Ah, Kaluyan ka gitsang aton nga mga mga ginoo, tagaan niya pa ka sa mga mga lawas, at Thank you. tayo nang sa sa pag-upod uh, sa amon, pag-alaga, pag alaga pag remind sa parang Sa liwat, happy birthday na. Um, hi, Nay. Good morning. Uh... Happy birthday! Kamusta ka, Um, di na po ko makalaadra sa inyo ha, o makabisita, kay na ako sa bukid. Um, nay, salamat sa support mo sa ako ah, sa paghatag allowance. Lagyan ko kabalo na nga Ang birthday mo di ay karon. Salamat gan ko kay Gerimand ni kita na rin sa ako ah. Um, nai, wish ko sa imo nga, unta, atagan ka pa ni Lord sa damo pa nga birthday um good health stay sa pagkabuutan stay pretty kag mapinalanggon nya nanay ingat ka dra always na i love you happy birthday hi everyone i'm from usa atlanta georgia <laughs> Char! <laughs> hello tindi na surprise ka happy birthday Thank you for all your good heart to me Not only me But also all of your pamangkins You are the best and amazing Ate in the whole world I wish you all the best in life Again Happy happy birthday I love you always God bless Bye Hello Sa akong pinalanggang Baka isa Happy happy birthday Tani tagaan ka pa sa malawig nga uh, kinabuhi kag madamo pa birthday. I love you, Dai. Happy birthday, Ate Telma. Uh, stay healthy and strong. Kasi kami pa naman nandito sa Corona dal. pag mayroon kaming sakit, ikaw kaagad ang malala namin at ikaw kaagad ang natawagan namin. At saka thankful din kami na kahit gabi, this oras ng gabi, mag-response ka kaagad sa amin. At saka ate, uh, salamat sa lahat ng advices mo sa akin at saka kila ate dyan sa Midsayab. Stay healthy and be strong ate. Hi, Mom Telma, Good day. Happy birthday po. May you have more birthdays to come. Good health and stay safe always. We miss you and we love you. God bless.